Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome po sa aking channel. NCSC nagbigay ng linaw sa mga senior citizens. Narito ang post. Nilinaw ng National Commission of Senior Citizens na ang social pension for indigent senior citizens ay nasa ilalim pa rin ng administrasyon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at hindi pa opisyal na naililipat sa NCSC. Habang ang NCSC ay maaaring isangguni ang mga potensyal na grantees, validation, payout at monitoring, ang DSWD pa rin ang nangangasiwa sa social pension program. Inaasahan ng NCSC ang formal na paglilipat ng social pension for indigent senior citizens kapag nakumpleto na. Maglalabas ang komisyon ng kinakailangang anunsyo upang matiyak ang wastong komunikasyon sa lahat ng stakeholder nito. Samantala, patuloy na tinutupad ng NCSC ang mandato nito sa ilalim ng RA 11350, kabilang ang pagpapatupad ng Expanded Centenarians Act. Pinaalalahanan ng NCSC ang publiko para sa agarang tulong, makipag-ugnayan lamang sa DSWD field offices at sa lokal na office sa Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA.